Good morning guys! Dito tayo ngayon sa Pasig dahil hindi tayo nakargahan ngayon kasi inventory daw pala ng Monheim, Taytay, sa aming kinakargahan na company. Kaya ang ginawa namin ngayon ni Kuya Nonoy is maglalamove kami at nagkaroon tayo ng first booking. Titingnan natin kung kikita tayo kasi papunta sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan yung pangarga namin guys, puro tela. Ang fare is 1,000. Sana kumita man lang kahit konti kasi napakamura talaga.
At yun na nga, dahil nagutom nga tayo guys. Alay, napapares na kami dyan ni Kuya Nonoy sa Kuwan, sa may kanto ito ng Commonwealth. Ang ano pa, ang ganda pa ni Lando. Yung
Yun nga guys, nagpares muna kami ni Kuya Nonoy kasi nagutom yung aking magiting na pahinante. Kaya ngayon, diretso na naman tayong biyahe papuntang yung pin location ng ating booking sa San Jose del Monte, Bulacan. Diretso na tayo guys, alright.
Ere, ere. Putang ina mo! Ang sakit sa tiyan ng puta! Hindi na kinaya yung traffic! Umihi! Hayop ka na, ay! Ang saya-saya! Ang ina mo, bata ka! Huwag ikaw talaga kasama sa biyahe. Ang saya-saya ko! Putang ina mo! Irihi siya, oh, irihi! Ay, ang bote mo! Pangalawang ihi ni Kuya Nonoy ngayong araw. Pangalawang ihi.
Tawagan mo na!
Alin? Sino tatawagan? Babaan na.
Ate kayong team.
Alright. <laughs> Mukha ni Nonoy. Tangina.
At natapos nga yung ating first booking guys. Ang fare talaga ni Madam is 978 from Taytay Rizal to San Jose del Monte. At ito yung binigay niya sa atin. 1-1. Hindi na masama, may 100 mahigit na tip. First booking. At ngayon, maghanap tayo ng second booking.
Itong ito.
<laughs> Sayang talaga yung vlog ni Tito Moleo na yon. Kaya siya swinerte nun eh.
May kasama na siya.
<laughs> May kasama siyang Shokoy sa pagpa-vlog. Putang ina.
Wala sa ilog eh. Ando sa dagat.
<laughs> To Leo, shout out sa'yo. Sayang talaga yung pagbablog mo dati. Pumutok na agad yung una mong video upload.
Kasama ka siya.
May kasama ka kasi Chokoy. <laughs> Puta. Sayang yon. Napabalik ka tuloy sa abroad.
Hindi na hinuli, nakasampa na sa
<laughs> Hindi mo na inuli yung Chokoy. Nakasampa mismo. Ayo, pasakit sa tiyan. Waisit.
Nag-separate pa ng pusit.
<laughs> Nagsisipa rin ang pusit. Yung malaki para sa malaki. Yung maliit dun ka lang. Ayop. Visit ka na eh.
Gago to, magbubuk na tayo, tanga.
Ha?
Lagpas na tayo 10 minuto.
Saan?
Magbubuk tayo.
<laughs> Wait lang, masaya pa tayo eh. <laughs> Visit ka na eh. Ang ina mo. Kung ano-ano naman naiisip mong kalokohan.
Guys, kain tayo! Eh, pagdasal niyo si Kuya Nonoy <laughs> na mabusog. <laughs> Ito lang, yung ulam ni Kuya Nonoy, ano lang, tamang tapa lang, tsaka adobong manok. Guys, nakakuha na nga pala tayo ng pangalawang booking. Tapos nag-double booking kami. Bale, dalawang booking yung dala namin ni Kuya Nonoy ngayon.
Vlogger.
Passenger lang ako ngayon. Si Kuya Nonoy yung driver. Ay, ay ka muna sa ating vlog, Kuya Nonoy.
Tago.
<laughs> Bale, yung nakuha namin guys na booking sa Lalamove, dalawang Taguig. Isang pooling tsaka isang regular rate. Kaya, let's go sa Taguig. Sa BGC kami. Ayun yung mga pangarga namin guys. Tissue paper. Tapos, isang gamit sa opisina. Update-update kami mamaya ni Kuya Nonoy guys pagkadating namin ng drop-off area. Yan. Ay, pagkapogi.
Ako na to eh.
O, tama na to.
Tama na yan, tama na yan. Okay na to.
Tama na to. Okay na yung ganyan.
Okay na to.
Ay, tutok sa akin yan to.
Ayan lang naman yung binabaybay ni Kuya Nonoy, guys. EDSA Muñoz. Eme?
Wala na akong kwarta, ma-vlog naman ako.
<laughs> Bumper to bumper. Ang pagdadrive ni Kuya Nonoy. Napainom na ng tubig si Kuya Nonoy, guys.
Ganun na.
Practice talaga, ah. Bumper to bumper sa EDSA.
So sana dumaan kayo sa bus lane. Matry man lang yung experience na. Ah, uwi ko dyan, oh.
<laughs> Tulugan ko muna si Kuya Nonoy, naantok na rin talaga ako. Tulugan ko muna, may tiwala naman na ako sa pagdadrive niya eh. Gisingin mo na lang ako pag nandun na sa drop off, boy. Boy, hi, die! <laughs>
Guys, 4:21 na ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may Kalayaan, sa may papasok na ng BGC. Tapos, yung vlog ni Julio Fabian, yung bumiyahe siya ng Lalamove. Nasabi niya kumita siya ng 3,000 mahigit. Kalokohan yun. 3,000 mahigit kumita sa maghapon.
Tago tayo dito.
Baka yung bayad sa maghapon, 3,000. Pero yung sabihin na yung kinita, 3,000 sa maghapon, kalokohan yun. Kayo yung bumiyahe ng Lalamove, guys. Siguradong maano nyo kung totoo yung sinasabi niya. Bayad lang ni Lalamove yun, kalokohan yung vlog na yun. Kami nandito mismo sa Lalamove. Ano yun yung kung magkano yung kinikita sa buong maghapon? Tama lang sa gas, tsaka pagkain. Kalokohan.
Pangatlong ini Kuya Nonoy.
Pisti ka to.
Pangatlong ini Kuya Nonoy for today's video, guys. Alright.
Gago, wag niyo nilalabas yung pag ganyan.
<laughs> Sa mga bumabiyahe dyan, guys, maiintindihan kung ano yung pakiramdam namin ni Kuya Nonoy ngayon.
Gagong pogi, oh.
Na pagka hindi na talaga kaya yung jingle bells, ay bibili na lang ng tubig na malaki.
Gago. Putang ina mo, nabasa yung brief ko.
<laughs> Oh, yun na. Nabasa na daw ang brief ni Kuya Nonoy. <laughs> Guys, nakakuha na tayo ng pang-apat na booking. Ang oras ngayon ay alas 5 na. Pero okay lang kasi pauwi naman na ng bahay. Malapit yung booking na pang-apat. Kaya kinuha na natin. Magpahinga tayo na maaga ngayon. Ang lahat ng fare ngayon sa araw na ito ay umabot lang ng ano, 2,000 sa apat na booking.
Yung kaltas ni Lalamove sa 2,000, 400. Yung gas natin, gasto sa gas, kulang-kulang din 1,000. Oh, 600. Sabihin na natin 600 yung kita. Maka, ano ba yon? May dalawa man kami ni Nonoy. Maghati doon. Wala lalaumin. Lugi. Lalamove, ano na?